Tagalog versus Ilonggo. Paano magalit ang isang Tagalog na Filipino tsaka Ilongga na Bisaya? Ito. Ganto. Bakit ngayon ka lang umuwi, ha? Di ba sabi mo, alas diyes andito ka na? Bakit anong oras na ngayon ka lang umuwi, ha? May parang wala tayong pinag-usapan ah. Kagaling-galing. Ah, Ilonggo. Nga, subong ka lang nagpuli, haw? Daw wala ta sang ging istoryahan, ha? Hambal mo, alas diyes ka na mapuli. Sa alas dose ginagali man puli ya. Nano na ya man?